Nakatakda na isagawa ng Kamara at Senado ang pagdinig sa mga isyu ng umano'y anomalya sa daang-daang bilyong pisong proyekto sa flood control. Ngunit ayon kay Senate Deputy Majority Leader J V Ejercito, mas nararapat na ombudsman o sino mang independent at credible na investigative body ang mangasiwa ng investigasyon. Layunin nito na maalis ang anumang duda ng publiko sa magiging resulta ng pagsisiyasat.
Well, ah, mas maganda sana kung third party ang gagawa niya para mawala yung duda, no? Pero siguro pinag, nabibi, napagbibintangan po ang dalawang kamara, pero masisiguro ko lang na sa Senado wala akong kilala na may may contractor sa amin, no? Yung kasi doon sa may naririnig natin ano na eh, parang nagkakahalo na eh, contractor at kongresista, minsan isa na lang.
Mhm.
Sa Senado wala pong ganon, no? So, pero mas maganda para mawala na rin ang duda ng lahat na magkaroon na lang ng third party.
Ganito rin ang posisyon na inihayag ni former Senator Franklin Drilon. Para sa dating Senate President, hindi sa paninirang puri, ngunit binigyan din niya na mahirap pagkatiwalaan ng publiko ang investigasyon ng Kongreso, lalo na kung tungkol ito sa mga isyong may kinalaman sa budget insertions dahil mga mambabatas din ang sangkot sa mga ito. Sa halip, inirekomenda ng dating senador na ang Commission on Audit o C O A ang manguna sa investigasyon dahil ito ang ahensyang may mandato na tukuyin ang pananagutan sa paggamit ng pondo ng bayan. Giit pa niya, ang ombudsman naman ang nararapat na maghain ng anti-graft cases sa mapatutunayang lumabag sa batas. Itinuturing ang flood control projects na isa sa fastest growing items sa national budget kung saan umabot sa higit three hundred forty-six billion pesos ang inilaan sa twenty twenty-five General Appropriations Act o G A A. Samantala, bukas ay nakatakda na rin ang pagdinig dito ng Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigation o ang Blue Ribbon Committee.
Kabilang sa mga tagapanguna o humarap sa budget deliberations ang mga tagapanguna ng Department of Budget and Management, Department of Finance, Department of Economic Planning and Development at Bangko Sentral ng Pilipinas. Pakinggan natin ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez.
Bawat piso ay may pinaglalaanan at bawat gastusin ay dapat may pakinabang sa tao. Kapag malinaw ang proseso, malinaw din ang tiwala.
Kabila ng tangkang pagharang ng mga gwardiya ng construction company sa lugar, itinuloy pa rin ng gobernador ang inspeksyon. Sa kanyang pag-iikot, nakita ang umano'y substandard na konstruksyon ng gumuhong dike. Manipis ang semento, puro buhangin ang loob at walang bakal ang dike. Ayon sa gobernador, nagkakahalaga ng isang bilyon ang kada kilometro ng proyekto.
Sa haba na ho ng aking nilalakbay dito, ako po'y lubos na nagpapasalamat. Dahil finally, nakakita ho ako ng isang-isang bakal na inilagay. You know, Ulo mo. Imagine nyo, ha? Baba. All throughout. Walang bakal, pero ito meron. Salamat ho ng marami sa gumawa nito, sa nag-inspect nito, at sa D P W H, maraming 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 salamat po. At least, may isang bakal sa buong stretch na ito. Yan naman, malinaw yan. Kung yan ay galing planta, dapat yan, ang ibabaw, very, very fine ang pagkakakat. O, oh, kita mo, kinat, oh. Kalawa, tingnan mo ang kalokohan, ha? Ang tamang pagre-repair, bubunutin. Saka ulit babalik. Ano ang ginawa? Tinulak. Tama ba yun?
Emosyonal ang ilang tauhan ng National Bureau of Investigation sa flag raising ceremony kaninang umaga. Matapos itong magpasa ng kanyang irrevocable resignation sa tanggapan ng Pangulo noong Biyernes, sinabi ni Santiago na nanahimik siya at hindi nagpaunlak ng mga interview. Subalit kinumpirma ng Malacanang ang kanyang pagbibitiw sa pwesto. Aniya, marami ang nalungkot sa kanyang pag-alis sa, sa N B I, ngunit inamin din nito na may ilan ang nagbunyi. Mariin din nitong itinanggi ang mga ibinabato na akusasyon sa kanya, gaya ng umano'y pagtang o pagtanggap ng mga suhol. Dagdag
Bagamat umuwi na sa mainland China ang P L A Navy Destroyer at Chinese Coast Guard Vessel three one zero four na nagkabanggaan noong August eleven, apat na C C G vessel at isang Chinese research vessel naman ang namataan sa paligid ng Bajo de Masinloc. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, na ang ginagawang pag-deploy ng mga barko ng China sa West Philippine Sea ay bahagi ng pag-normalize ng presensya nito sa pinag-aagawang teritoryo.
So, ayon kay Vice President Sara Duterte, nag-file ng mosyon ang kampo ng dating Pangulo kung saan sinasabing dumaan na ang isang taon bago nagsimulang mag-imbestiga ang I C C. Sinabi ito ng Vice Presidente noong dumalaw siya sa Filipino community sa Kuwait noong nakaraang Biyernes. Nasa limang buwan na mula nang ikulong sa the Netherlands ang dating Pangulo nang hulihin ito sa Pilipinas noong March eleven ngayong taon.
Nakaraan linggo na kaugnay doon sa uh, inilabas ng NAPOLCOM na resolusyon kung saan pinapawalang bisa ang uh, mga posisyon o yung mga assignment ng mga pulis na ipinesto nito si General Torre. Kaya naman kanina aga sinabi ni General Torre na nananatiling matatag at nagkakaisa ang Philippine National Police. Yan ang sinabi ni General Torre sa flag raising ceremony sa Campo Crame ngayong umaga. Sa kanyang mensahe, sinabi ni General Torre na itong mga nakalipas na araw ay humarap nga sa pagsubok ang P N P, pero sa halip na mabuwag ay lalo silang tumibay. Pagpa-
Kung walang tinatago, wala rin dapat ikatakot. Ito ang binigyan diin ni Senador Zubiri kasabay ng paghihimok nito sa iba pang mga opisina sa Senado na magsagawa na rin ng mandatory drug testing. Mismong ang Bukidnon Solon pa ang naunang magpa-drug test habang kinumpirma nito na lahat ng kanyang tatlumpu't limang staff ay sasailalim rin rito. Ayon sa mambabatas, sa tulong ng accredited laboratory ng Senate Medical Bureau, kukunin ang kanilang urine samples para sa limang pinagbabawal na gamot. Kabilang sa maaari nitong makita sa ihi ay kung gumagamit ang isang individual ng shabu, marijuana, cocaine, ecstasy at opium. Bagaman marami anyang nagsasabi na hair follicle ang gawin ay wala itong ganitong kakayahan sa ngayon. Ngunit kung
Diretsahang isiniwalat ni Benjamin Magalong ang malalim na sistema ng korupsyon sa mga flood control projects ng D P W H. Ano umano ang papel ng mga district engineers at politiko? Narito ang kanyang pahayag.
Alam mo kasi, itong mga district engineer, redundant lang yan sa trabaho ng regional director eh. Ang trabaho ng district engineer, unang-una, ang namili dyan yung politiko. So siya rin ang taga-deliver ng pera doon sa politiko. Yan ang pinaka-importanteng trabaho niya. In fact, yan yung unwritten na kwan niya, task description niya eh. Mag-deliver ng pera sa politiko.
Iginiit ni Magalong na hindi lamang mga politiko ang nakikinabang kundi ang mga district engineers na rin umanong nagkakamal ng pondo. Sila na umano ang nagdi-design, nagpaplano at nagbibid ng mga proyekto.
Yung D E, yung district engineer, kasi siya na rin, siya na rin ang contractor noon, may sarili na siyang kwan eh, grupo ng contractor, siya na yung magde-design. Ay, siya na pala magpaplano, siya na rin yung magde-design. Siya na rin ang mag, uh, gagawa ng program of works. Siya na rin ang magbibid, magpapabid. Siya na rin ang magbibid. Diba? Siya na rin ang mag-implement. Siya na rin ang magbibil. Siya na rin ang kukolekta. So, sa kanya na lahat.
Diniin din ng alkalde na ang sistemang ito ay nagiging paligsahan kung sino ang may pinakamataas na alok ng advance o komisyon. Ito raw ang nagtatakda kung sino ang makakakuha ng malalaking proyekto.
Ay, wala yun. Yung live streaming na yun. Kasi ang nat-, dyan sa mga flood control projects, ang mapipiliin na contractor dyan, kung sino yung pinakamabilis magbigay ng advance at yung pinakamalaking porsyento. Yun ang kwan dyan.
Yun ang binibid.
Yun ang, yun ang Qualification mo to be able to get the, the, uh, to win the bid. Kasi kung titingnan mo, yung mga contractors na iba, kung ang diferensya lang nila is two percent, one percent yan, rig yan. Pero kung ang diferensya niya, mga twenty percent, ah, may lumaban dyan.